Birthday niya daw sa thirty. Adi, happy birthday naman sa'yo.
Oh. Papahanda ka ba? Nasaan yung handaan?
Walang handaan.
Charas! Happy birthday!
Hello, kulangot ni Ken. Birthday daw ng asawa ni Aiah.
Grabe ka naman. Bakit kayo nangungulangot kay Ken?
Alam ba ni Ate Aiah na asawa ka niya?
<laughs> Ang cute-cute ng aso ni Aiah. Napaka-cute!
True. Hi, guys.
Hi.
Sabi daw ni asawa ni Ate Aiah, mapapahanda daw siya.
Ay, grabe naman.
Magpadala ka ng lumpia.
Pansit Canton. Si A J na na-addict sa Pansit Canton dahil sa akin. <laughs>
<laughs> Kainis. Nakakainis. Nagkikrave ako ng pancit canton ngayon dahil kay Alfea. Nakakainis.
At least now she knows my struggle. Struggle.
What's up? What's up?
Keep me by your side.
Hi, Lori Lane.
I'm by your side.
Papadala daw siya lechon.
Ay, taray.
Yes!
Ay, panoorin niyo yung ano namin, I Hate Boys na carpool.
Carpool. Bossing!
Bossing!
Papadala daw siya palabok. Sige, masarap yan.
Pag hindi kayo nagpadala, fight. Isang start acting up ka muna, A J.
Nakakainis. Nakakainis!
Bakit ka naman kasi magsa-start acting up?
Kasi guys, red flag enjoyer ako.
Oh my God.
Ah! A J YAPE a thread.
Hoy!
Boss, eleven over forty lang ako sa science. Ano ba yan? Di nagre-review? Ask ko lang, ba't mag-isa po naglalakad si Jaz sa Centris nung Monday?
Hindi rin po namin alam.
Di na naman alam.
<laughs> Hindi rin po namin alam. <laughs> Hindi naman kami oras-oras magkakasama, guys.
Guys, hindi kami sabay naliligo, hindi kami sabay kumakain.
Hindi kami oras-oras nag-update sa sarili.
<laughs> Minsan-minsan lang.
Guys, tumatay ako at the moment.
<laughs> Guys, hindi namin alam yung ginagawa natin sa every minute of the day. <laughs> Saan si Ate Jazz? May dinner siya, guys.
Shawat.
Ano yung shawat?
Ano muna yung shawat? Di ba sharawat yun?
Sabi niya, swerte daw siya, twenty-eight over forty siya. Hoy, nakasabit ka na lang sa passing! <laughs>
Aral!
Aral-aral din paminsan-minsan. Kaloka kayo.
<laughs> Ibang klaseng anik-anik final boss.
Ay, grabe naman yun.
<laughs>
Hi. Butata cover soon yan, guys. Inaaral ko lang. Kayo mag-alala. Di ko kayo bibiguin.
Ipapasa ko na yun kay A J.
Kasi, di ko bibiguin si, si Kuya Jay tsaka si Kuya Pablo.
Bias niya yun eh.
<laughs> Pagpakit ko yung execution ko dun. Oh my gosh. Anong favorite ilonggo word ko? Hmm. Kagahod-gahod.
<laughs>
Uy, ang pangit na ng buhok ko ngayon. Huwag niyo gayahin to. Hindi ko magusto, maganda, gusto maganda.
Ano?
Hala, siya mala.
Ano ba? <laughs>
Shimanet like.
She may not like my hairstyle. Why don't you start acting up? Schiaparelli.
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 Anong ireregalo ko kay sir sa Teacher's Day? Ano? Sakit ng ulo. <laughs> Charot. Nanalo daw siya ng ano? Yes! Musika daw kinanta niya, nanalo daw siya ng singing contest. Congrats naman sa'yo! Deserve!
Congrats, be. Ang galing mo. Mag ppop ka na rin.
Wag, wag kayo mag ppop.
Uy.
<laughs> Charot.
Ay, nakita niyo naman ang cellphone ko. Ah! Ah! Ah!
<laughs> Good. What's your ganap today? Secret. Basta may pinaghahandaan.
Mag-chismis. Charot. <laughs>
Uy guys, pumunta kayo sa Agusan. Malapit lang kayo doon.
Kung taga Agusan del Sur kayo, magpunta kayo sa aming show. Gaganapin yan sa Agusan del Sur. <laughs> Flight. Basta nandyan na kami bukas ng umaga.
Sabi dito, bukod sa bullets, anong fandom ang fave nyo? Multi-fandom. Ah!
Lahat ng fandom.
Multi-fandom.
Yes.
Yun. Anong pangalan ng haircut ko? Guys, wolf cut dapat to. Pero humab ang bilis kasi humaba ng buhok ko. So, hindi na siya mukhang wolf cut. Tita cut na siya. Buhok ng mama ko.
Ang ganda kasi pag bagong gupit, no?
Super! Super! Ba't nandyan si Felip? Ah, saan?
Eto.
Ah, si Kuya.
Kasi lagi siya.
Si Kuya ang palagi mata lang ang nakikita. Angas.
Dati pa po namin nasasabi ang aming mga bias sa Yanyek sa S B nineteen.
Huwag niyo nang alamin, guys. Huwag niyo na alamin. Tama na.
Search nyo na lang.
Tama na to.
<laughs> Search nyo na lang, guys.
Kailan po comeback niyo? Wait lang. Binubuo pa namin. New bullet here. Y G twenty-two. Yun yung ano, yun yung ipinangalan sa amin ng aming boss. Kasi may bang na nun. May bang na nun. Pero wala pa kami pangalan. Tapos ayun, naisip niya G twenty-two. Tapos sinearch nila barrel. Tapos ayun, nabuo din yung bullets. Ganun. Sobrang, <laughs> yung, yung ayaw mo na explain yung ano. Favorite Marvel character? Si Superman. <laughs> D C yun eh.
Si Superman.
Um, Marvel character. I like, I like,
Parang naman talaga minsan yun. Ay, naku.
I like you. <laughs> A J, sabungan tayo ng pusa. Tara ba? Uy, masama magsabong. Di ba masama magsabong? Too much sabong. Kasi it's sugal, sugal yun, di ba? Is Ate Alfea sick? Yes, sick of me. <laughs>
I am sick!
Sick of, sick of love songs.
Love song.
So tired of you.
Nanonood ako concert niya. October eight.
Ako, pag pumunta ako sa concert niya, isa lang kaka...
Oh my God, October eight na pala yun.
Uy, malapit na. Bias sa drag. Kiana with a K. Tsaka si Angel. Tsaka si The Baby.
May tita ako, tita baby talaga yun.
Pangalan niya.
Come back when? Come back home! Amin na ba ako sa crush ko? Wag. <laughs> Wag. Wag na. Tama na. Gusto ko iba yung mga, iba yung, iba-iba yung mga advice ko. Ano, <laughs> dati sabi ko, sige go lang. Life is short, ganyan. Pero, ay, wag na. Wag na. Tama, tama rin na lang kayo. Anong gagawin pag nireject daw ng crush? Ewan ko rin.
Um, maghanap ng bagong crush.
Maghanap ng bago. <laughs> Crush rebound, ganun. Crush rebound.
Um, either tanggapin mong hindi ka niya magiging crush, hanggang crush ka na lang talaga, o maghanap ka na bagong crush.
Mag-crush rebound na lang kayo.
Crush landing on. Ah!
Words of wisdom daw. <sighs> Medyo wala ako ngayon sa mood. Parang yung utak ko ngayon, hindi pang words of wisdom. Parang words of discouragement lang masasabi ko sa inyo. <laughs> Advice paano mag-ipon. Mali po kayo ng tinanungan.
Mali kayo ng tinanungan, guys.
<laughs> Mali kayo ng tinanungan.
Maling-mali.
Namamansin po ba kayo? Hindi, snob kami.
Hindi.
Mayabang na kami. Charot lang.
Uy!
Joke lang guys, huwag niyo kami i-quote.
Huwag niyo kami ikot. <laughs>
<laughs> Is that G twenty-two Alfea? No!
Hindi. Hindi ako to.
It's Marie. Match, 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 match. May balak ba magpahaba ng hair si Alfea? Oo, pero hindi sa ulo. Sa kilay. <laughs> Hello! Tagal naman ng coach.
Ang tagal din nung nila, ano.
Tagal ng stylist natin. Craziest fan encounter.
Um, wag na natin ikwento.
Wag na. Gusto nyo ikwento namin yung craziest fan encounter namin? Baka manlumo kayo.
<laughs> Wag na.
Charot lang. <laughs>
Hello po. Masarap ba yung lechon? Oo naman, palechon ni A J yun eh.
Kylie Padilla. Alam niyo palagi ko nakukuha yan. Kylie Padilla o di kay Andrea Brillantes.
Taray.
Uy guys, wag. Masyado silang maganda.
Maganda ka rin naman oh.
<laughs> Naganon ko. Hi! Aray ko.
See you later.
See you later.
See you later.
Gawa niyo.
Na, nag-iintay lang coach tsaka yung stylist namin.
Iniintay yung damit.
Sino coach niyo?
Brennan.
Brennan.
Okay. Miss ko siya.
Para sa...
Hi, be! Ilalayo ko sa iyo yung camera, sis. Enzo, huwag kang maingay, Enzo talaga.
Oo. Ang dami mong tanong! <laughs> Nakalive siya.
Enzo, lumabas ka na! <laughs> And guys, hello kayo, Enzo.
Hi guys, see you later. <laughs> Oh my God.
Ikaw talaga, ano pa masabi mo?
Kung ano pa masabi namin.
Baka mahawaan natin si Enzo ng ating sipon. Kaya nagmask ako. Alam mo, mag-mask ako, baka mahawaan ko pa yung, mahawaan ko kayo. <laughs> Charot! Pwede ba yun? Specs from um, Own Days. Grado from Sira ng Mata. <laughs> Charot. She knows. She knows.
Have you all ever tried the first white tanning in Cebu?
Will you watch the Guts Tour? No. Pero may isa akong concert na pupuntahan. I'm so excited! Kapimple ako. Paano mag-move on? Ewan ko guys, di pa ako nagkakaroon ng someone. Di ko alam kung anong i-advise ko sa ex.
Tell me the truth.
Niya kasi?
Di ko pa na ginagawa project ko. Oy, lumabas ka na sa live na to. Gumawa ka na ng project.
Gumawa ka na ng project. Unahin mo na yung project mo.
Oo nga.
Mag-aral ka na dyan. Kailangan mo yan.
Hello.
Tagal na. I think I'll take my whiskey. I
Ano bang update yan? <laughs>
Bakit?
Si Yana.
Ano?
Ay. Ay.
Saan?
Ayan.
Ay, grabe ka naman mag-update.
<laughs>
Sige, tayo ka lang dyan.
Celebrity crush. I to be just. Gusto ko yan. Napakalamig. Napakalamig. Pagkakal. Pagkakalamig. T M I. Um, wala akong ma-share T M I.
Ano?
T M I.
Mag-share ka ng T M I?
Wala akong ma-share T M I.
Natatay ka na.
Ah, oo nga, no.
Sabi mo kanina natatay ka na.
Ayun, totoo.
Nag-milk tea kasi kami.
Guilty kami, guys. Eh, lactose ako.
Ayun, natatay na siya.
Mas din nga ako. Let's mask ourselves. Wish me luck. May exam ako. Good luck!
Good luck. Mag-aral ka ng mabuti.
But wag iasa sa luck. Iasa sa utak.
Tama.
<laughs> Sino yung sa likod? Si Ina Agabe. <laughs> Joke.
Walang nasa likod ni A J. Sino nakikita niyo, guys?
Miss mo na ba milk tea ng China?
Oo.
Yes!
Meron kaya nun?
Oh!
Mm-hmm. Hindi ba tayo mag-story ng gold tayo? Ay, okay, sir. Next year.
Next year. Basta miss na namin yung milk tea!
Yes.
Woohoo!
Kakamilk tea lang namin kanina eh.
Woohoo! Crush ko yung Alfea. Crush ka ba? <laughs>
<laughs> Nang-away.
Pa-congrats. Akari, congrats.
Congrats, be. Congrats sa eight months na nasa fandom namin. Thank you so much.
Thank you. Eight months and counting.
Tama.
Paano daw mag-review? Umalis ka dito sa live. <laughs> Tapos magbasa.
<laughs> Kadto man kamo D B Bacolod. Yes, guys, malapit yan. Balik kami Bacolod actually this year. Ay po.
Kailan? Mm. <laughs>
<laughs> Nako.
Ay, nako. Basta see you.
Nandun po ba kayo ng maskara? <laughs> Walang nagsalita. Ayaw mo pagalita.
Wala, basta wala akong sinasabi.
<laughs> Wala kaming sinasabi, ah.
We do not confirm nor deny.
<laughs> No comment.
Uh, mami...
Ate Sandra! Hi, Ate Sandra!
Hi! See you tomorrow!
See you po!
Agusan del Sur!
See you at Prosperidad, everyone!
Yes! Bayan ng prosperidad.
Sobrang pinaghandaan namin yan. At may pakulo kami.
Kaya kailangan nyo makisabay sa pakulo namin bukas, mga taga Agusan del Sur.
Tama yan. Love you, Ate Sandra. See you!
Kailan po kayo maggagawin sa Santa Rosa Laguna? Dati, pero sana mapunta uli kami dyan.
Babalik at babalik tayo sa mga lugar na yan, syempre.
Babalik sa'yo, babalik sa'yo.
Paano mag-apply sa puso ni Alfea? Dumaan ka muna sa akin. Itetest ko yan.
Yeah!
Marami ang listahan nyo. Sana sa Dubai naman. Sana!
Sana!
Di yan imposible, guys.
Sana, sana.
Di yan imposible. Nag-China nga kami nang wala sa oras, di ba?
Nag- na-invite nga kami sa China ng didn't expected.
Oh. Di ba? Namin expected, oh.
Pero na-invite kami sa China.
Kaya,
Like, thank you, Lord. What more?
true, totoo yan.
I think I'll take my whiskey.
Tagal naman nung ano natin, te.
Kaya nga eh.
Uwing-uwi na ako.
Parang, parang gusto ko na lang balikan tuloy.
Ako din, it's pagbalik na. Dito na, dito na kami.
Baka balikan ko na lang yung akin eh.
Ako din eh. Tara na. Uwi na kami, guys. Hindi namin maiintay.
Kasi ang gagawin ko rin naman eh.
Tsaka nandyan sila, mami.
Ah, andyan sila tita.
Hmm.
Ang gagawin ko rin naman dito eh. Punta ako doon. Tapos pabalik din ako doon mamaya. Eh, dito sa ako na, pabalik ako doon.
<laughs> Bye! Alis na kami. Hindi na kami makapag-intay.
Rose.
Bye, guys!
Make my wish.
Patayin daw ang ilaw. Ay.
Yan, huwag na magreklamo.
Uh, mumu.
<laughs>
Bye-bye!
Sabay ako sa ay, dance.
Girl.